aluminum stick metal, aluminum tumbler. Guys, unahan ko na kayo. Marami ngayon ang lumalabas sa merkado na mga different style ng tumbler. Kawa sa plastic, metal, aluminum, stainless, yung mga ganon. Pero, napansin nyo ba? Okay? Diyan sa mga yan, may mga kasamang rubber. Okay? Diyan sa mga lid. Kasi may pasyente kami. Okay? Nagtataka ako kung bakit lahat na lang dyan sa may system namin, pabalik-balik siya. Bumagaling, after one month, andyan na naman siya. After one month, andyan na naman siya. Hanggang sa nadiscovery ng aming doktor, na ang nabibigay sa kanya, sa kanyang karamdaman, ay dahil sa kanyang pinag-iinuman. Paano nangyari yun, sir? Ito, paalala po. Kung kayo ay gumagamit ng ganito, pinapagamit mo yung anak mo sa trabaho man, sa eskwelahan man, kung meron kang ganito, make sure na lagi yung nililinisan. Okay? Base kasi sa pag-aaral ng Harvard University ng Dental Medicine, na pag-alaman nila, for example, alam niyo sa, sa katawan ng tao, one of the pinakamaraming germs, o kasabi nilang natin dirtiest, ay ating mga bibig. Naka, nakita nila doon sa kanilang study na mayroong 600 types ng bakterya na nandyan. And more until trillion types of microorganisms na nandyan sa bibig as compared to sa ating mga puwit. Kung ganito meron kayo, ito ay isang paalala lang, okay? Baka kasi, ikaw ay may nararamdaman dyan na hindi nawawala then nagagamot ka naman tapos okay tapos bumabalik ka na naman andyan nagkakaroon ka na ng ato ah according to Mayo Clinic ito ang mga sintomas kapag meron kang mold allergy ano yan siya sneezing lagi sore throat runny nose and stuffy nose itchy eyes yung ano minsan naluluha-luha ka dyan masakit yung ilong mo nagkakaroon ka ng rhinitis so, ano yan uh, um, bronchitis ganyan isa ito na tinitingnan nila na dahilan yung paggamit ng ganitong ng tumbler na hindi na di disinfect Marami sa atin siguro kung ikaw nanonood ngayon, refill ka lang ng refill ng tubig without cleaning your tumbler. Kay Digan, malamang sa ngayon, ma-aware ka na. Kung ikaw may nararamdaman dyan, na akala mo dahil lang sa effect ng ibang mga bagay, pero hindi mo alam dyan pala galing sa iniinom mo. Okay? Mold formation or mold production galing sa iniinom mong tubig nirefillan mo nga ng bagong tubig pero pinaglagyan mo hindi naman malinis makaka yan sa health mo At according to sa Harvard din sa medicine dental medicine ang sabi dito dito sa ating throat region umakit napupunta yun yung mga uh, bacteria kaya mga microorganism which can cause the disease like uh, dito sabi niya oh, common colds hindi nawawala wala tapos na bumabalik nawawala bumabalik and including heart diseases okay kasi yung pasyente namin dito Tinetest din namin ang anti-streptolizing O. Minsan nawawala, tapos minsan nag-strong positive. Titer niya mataas. Dito galing kabayan. Okay? Kung kayo may tumbler na ganito, titingnan nyo ha, kapag hindi nyo yan hinugasan, pag hinawakan yung loob na yan at madulas-dulas kahit konti lang, brad molds na yan, bacteria na yan. Okay? Kasi kapag uminom ka na ganito, syempre may bacteria dyan. O. Kapag in-stay mo yan dyan, pagka na naubos ng tubig sa kamera re refillan, hinugasan mo ba? O parang ang ginawa mo na lang is may bakterya na dyan, tapos nilagyan mo ng tubig, hindi di kumalat pa naman dyan sa tubig mo sa ino. Kaya hindi ka gumagaling. Baka isa yan sa rason. O kaya ko ito sinasabi sa inyo, ha? According to Centers for Disease Control and Prevention, or CDC, ang sabi dito, says the effect of mold can include, o pare-parehas sila, allergic reaction, such as stuffy nose, masakit na lalamunan, pag-ubo, maraming nag burning eyes, skin rashes, and which can lead to, sabi dito, oh. nagkakaroon ng na insomnia yung tao o kaya nagkakaroon ng problema sa naapektuhan uh, ang pag-iisip. Mm. This reaction can be more severe sa tao, lalo na daw sa may mga asma. oh. those with compromised immune system and chronic lung disease may get lang infection from mold na pwede manggaling sa mga ganito. Okay, wala namang problema sa paggamit ng ganito. Okay, maganda pa nga eh kasi naiisip mo siyempre, good for hindi matuyuan ang katawan mo kaya may lagi kang ganito na paalala sa tabi mo. Pero, kailangan din natin itong i-disinfect. Okay, inuulit ko, lalo na kapag ikaw ay may kaya sa ganito, ito wala kasing ano eh. Wala kasi siyang rubber. Lalo na kung may rubber yan, kung natatanggal ang rubber, tingnan niyo yung pinakaloob niyan, ha? Yan ang i-disinfect niyo. Okay? Tagyan mo ng mainit na tubig yan, basta i-disinfect niyo. Yung mga, sulok-sulok na yan, kapag nakita na may nakakita na kayo dyan na parang magreen green green ma-whitish, tapos basta madulas, may molds na yan, may mga microorganisms na yan. O kabayan, ito isang paalala lamang. Okay, baka hindi mo pa alam. Oh, sabi mo, may tulip naman ako, pero bakit kompleto naman ako sa ano? Pero bakit parang nanunumbalik yung mga nararamdaman ko? Okay, base din sa CDC, sabi nila, hindi mo mamalayan, although ang isang effect, okay, kung ikaw lagi naman, hindi mo nilininisan yung laging pagsakit ng ulo ka bayan, sabi dito. Okay? So, itong is, ito isang paalala lang, ha? Nakala mo siguro, okay lang, nire-reflab tubig lang naman ang nakalangay, hindi. Pwede yung kasi na mapunta dyan. Lalo na pag siguro, oh, di ba may straw? <sighs> Minsan di bumabalik yan na tubig papunta dyan sa straw. Pabalik sa tubig mo. Contaminated na yan. Kasi may bacteria yung bibig mo eh. Oh. Eh paano kung hindi mo hinugasan? Oh, alam mo pa ko marami hindi naguhugas dyan. Refill lang ng refill. Ako <laughs> ba yan ngayon? Alam mo na ha. Meron din naman siguro yung meticuloso, mga, mga sasi dyan na talagang linis na linis ang kanilang ano, ang mga kanilang tumbler well, congratulations kung ganyan ka. Masyado kang ano sa tumbler mo. Tama nga naman eh. Ito yung una mong kumbaga ini-intake mo siya na akala mo malinis. Oo, yung tubig na nilagay mo malinis pero yung pinaglagyan mo marumi. Wala rin silbi yun. Okay? So guys, maraming salamat sa panonood na way ito'y makatulong sa inyo na lalo na sa mga bata daw sa so basis pag-aaral nila dito. According to Yatnik or uh, Water Analysis at Guru, Okay? Guru.com Karamihan ng mga tao, hindi nila alam kung saan nagagaling ang kanilang mga nararamdaman. Lalo na yung pagkakaroon daw ng sore throat at saka tonsillitis. Galing sa kapaggamit nila ng tumbler. Okay? Lalo na kapag yung tao din, mahilig makiinom sa mga tumbler ng iba. Iyan daw ang mode of transmission na pwedeng maka sa kalusugan ng tao. Okay? So, kung kayo merong ganito, okay, mainam na meron kayong ganito. Pero dapat, okay, linisin nyo din, ha? I-disinfect nyo rin. Okay? Kailangan yung pinanggagalingan ng ilalagay nyo sa uh, inyong mga bibig.